Pareho ang aking asawa eh. Yung nagwawalis na ayon. Ay napakasipag naman ho talaga. Ay patak ng patak ang dahon. Ay talagang sinasaid ng maigi. Ay akin hong titingnan kung aking mabubudlaga sa sigaw. Kita-kita yung napakahangin. Antay lang ho, at parang may kausap ho eh. Siyempre napapahiya din naman yung kapitana ng basta sugudin doon sa kanyang manukan. Ay may kaibigan. Pero ako'y pupunta rin ho maya-maya. Aantayin ko lang ho makaalis yon. May dalang manok. Eh, kahit ho nagmamaritex, naibo naman ang walis. Aba. Ito, hindi makita eh kung nasaan ang ulo. Basta yun, nakita din kay yung puging iyon, nakita ninyo. Yan ang asawa ko. Allah. Ari ho'y isa-isang utos ko lamang eh. <laughs> Ay, ari ho'y nasunod na sa akin. Para ako napansin. <laughs> Antay ho, eh, hindi. Baka naman ho hindi. Gana, ari ho'y handa na ang laban, <laughs> hindi na re. Oho, ari maglalaba pa rin mamaya eh. Alay, ako'y napatawa na inyong kapitana. Papa! Ika'y maglalaba pa! Ayusin mo at nakababad na ang mga puti! Aba, ako hindi dinididma. Ay, karasi napapahiya doon sa kausap yon. Yun, wala kang kausap. Napapahiya ho. Pero maglalaba din mamaya. Ibababad ko na ha, pati ang mga pantalon. Ah, laban mo na lang mamaya. Pe, ayaw umimik. Papa! Alay, minsan ho pag paglalaba ay talagang ari ho ay nahina ang tainga. Eh, may kaibigan ho eh. Kaya gayon. Ay, mamaya ari ho maglalaba din. Papa! Ay. <laughs> Ay. Antay eh. Talagang, <laughs> hindi ko humabudla eh. Talagang baka kung madali mamaya ng sampal na re. Maglalaba ka pa! Oy, bingi ho talaga. Pero ay mamaya masipag. Pakikita ko sa inyo talaga, ay, dinis sa Lipa ay talagang ang pakakalakas ng hangin. Lahat ng napatak ay dinatakot niyan. Ay, sabi ay, <laughs> eh, no, ay talagang, sabi parang ako'y binibidyo na aking asawa. Ano yung napakatakot eh sa camera. Ayan, patakan uli ang dahon. Alay, mirisi sa iyo, hindi ka makakatapos. Huh, tingnan natin kung sino mas magiting sa inyo. Nagwawalis ka pa, mamaya may labahin ka pa.
Ano yung ginawa ko? Wow. Talagang uwi sa kapitana. <laughs> Mababalik ang uwi. Uwi. Hindi mo dapat takutin. Ang mga ganito ay haligi ng tahanan. Hindi dapat binabali.
<laughs> Berang dang ding, berding dang, berang ding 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 ding, berang dang dang.